Ma'am, gusto niyo bang lumipat na lang ng upuan?
Hindi, okay lang ako dito, Dion. Ah, ewan ko lang sa iba dyan kung okay lang sa kanila na meron silang katabi na mas maganda at mas hot kesa sa kanila.
Alam mo, Shaira, ang tunay na maganda napapansin, hindi nagpapapansin.
Sabi ko na nga ba, kapag nandito si Cristy, syempre nandito rin yung sidekick slash bodyguard niya.
Mm-mm, pero at least hindi ako parang tuta na sunod-sunuran kay Shaira.
In fairness, no? Ang dami pa rin buhok. Kala ko kasi naubos nung sinaburutan ka last time.
Ah, ikaw, hindi ka pa ba nakapustiso? Ilang ngipin nga ba yung nabungi sa'yo nung pinaputok ko yung nguso mo nung huli? Smile!
So tell me, Cristy, para kanino ka ba nagpapaganda? Para kay Leon ba yan o para sa fiancé ko?
Huwag mo akong itulad sa'yo. Wala akong kailangan i-impress. Papaganda ako para sa sarili ko.
Talaga lang, ha? May supervised visit na naman si Jordan this weekend. So tell me, how do you plan na landiin yung fiancé ko? Yakap lang ba? Just like what happened before? O gusto mong i-level up? Dagdagan mo na ng kiss. O gusto mo magbahay-bahayan pa kayong dalawa pero hindi nyo na isama si Tori?
Oh my God. Shaira, ang galing mo talaga mag-imbento ng kwento. Pwedeng-pwede ka na magsulat ng teleserye, pero dapat yata pumunta ka ng simbahan, mangumpisal ka kay father, kasi alam mo requirement yon sa kasal. Tapos, masampal ka niya para naman maalog yung utak mo, mawala yung pagka-negatibo mo at masamang pag-iisip mo. Sa ganun, kahit papano maging deserving ka naman sa mapapangasawa mo.
<laughs> So sinasabi mo hindi ako deserving kay Jordan?
Sa bibig mo yan nanggaling, di sa akin.
At sino ang deserving? Ikaw? Cristy, past tense ka na. Endo na kayo. Ako na ang future ni Jordan. Ako na ang forever niya.
Okay, congrats! Good for you, diba? Pero parang paulit-ulit na kasi ako sa'yo, Shaira eh. Wala akong interes na sulitin niyang mapapangasawa mo. Ayus-ayusin mo yung ugali mo. Huwag kang nagpapauto sa mga fake news o mag magtotroll ng babash. Kasi kahit walang third party, sigurado iiwanan ka kung di ka magbabago ng ugali. Kukurutin ko kaya yung pasmado mong dila, ha? Gusto mo i-blower kaya kita? Para naman matikman mo, hindi pa rin ang masamang ugali.
Ano ba?
Oy, Cristy, tigilan mo si Shaira. O, ikaw, pakialamera, umupo ka muna. Huwag manggigil sa'yo.
Gulo mo eh.
Init, diba? Ano ba?
Dugyot mo talaga, no? Gusto mo talaga ako sa kay buhok mo?
Ay ko!
Tumigil na kayo!
Ay, hayop ako nang gigigil. Ano ba?
Oo, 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 anong gagawin mo?
Gigigil.
Oh my God! Gigigil ako sa'yo!
Visit.
Oh, wala ka pa sa impyerno, nararamdaman mo na kung gaano kainit.
Tumigil na kayo!
Mo!
Ano? Tumigil na po kayo! Huwag kayo mag-iskandalo dito!
Paalisin mo yung babaeng yun dito.
Ako? Ako papaalis? Di yun ako nauna dito. Bakit ako aalis?
Eh, tignan mo naman ginawa sa akin, oh, yung mga dugyot na ng paalisin mo.
Kung gusto mo na ikaw yung kunin ko for my wedding at ikaw ang mag-ayos sa buong wedding entourage ko, I suggest na paalisin mo yung mga yan.
Alam mo, huwag kang magpapa-intimidate sa babaeng yan. Okay? Kasi siya naman yung nauna eh. Wala akong ginagawang gulo dito eh.
Ah, ang kapal ng mukha mo nung wala kang ginagawang gulo. Ikaw ang nang-provoke sa akin, di ba? Ang dami-dami kung ano ng mga bastos na pinagsasabi mo dyan.
Ganyan talaga pag mga taga-bundok. God!
Sorry, ma'am. Pero lumipat na lang kayo ng salon.
Tama po ba yun? Eh, hindi pa nga tapos yung treatment ng pinsan ko. Pinapaalis niyo na kami? Ano?
Meron silang right to refuse service para sa mga kagaya ninyong mga bastos ang ugali.
Wow, Shaira! Galing mo! Hanggang dito talagang babalik mo yung mga nangyayari, no?
Tama po si Miss Shaira.
Sorry, sir, pero hindi tama yan. Sa tingin niyo ba hindi namin kayo irereklamo? I'm going to post this on social media.
Hindi na ako. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Lumipat na lang tayo. Baka doon sa ibang salon, mas tapat pa at professional yung mga staff doon. Wag na tayo.
Oh, tama dun kayo sa mga ano, kagayan yung mga iyo haggard, don dugyot. Go, go, go.
Bye, crinkles.
Go.
Ayusin mo yung sarili mo. Go. Thank you, thank you ah. Tignan mo naman, tignan mo naman ginawa sa akin, girl, oh. Kakaloka.
Alisin mo na. Dito ka na.
Hindi.
Yeah.
Linis natin yan.
Talaga yung mga customers.